Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inamin ni Anthony Edwards sa Los Angeles Lakers at Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang out ulit nga daw po ng dalawang player, ang Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, napakaingay ni Anthony Edwards sa mga nakalipas na game ng Minnesota Timberwolves sa pakikipag-trash talk nito sa kanilang mga kalaban, ay alam rin naman nga po niya kahit papano ang limitasyon ng kanilang kupunan at kung gaano kalakas ang ibang mga teams pagdating ng playoffs. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap mismo ng media, inamin nga po niya dito na napaka-wide open nga daw po ng Western Conference since halos lahat nga po ng mga teams dito ay kayang magdomina sa postseason. Sa katunayan, inaasahan na nga na po niya na magkakaroon ng Lakers ng deep playoff push katulad ng ginawa nito ng nakaraang season. Inamin na rin naman nga po ni Edwards na ang Denver Nuggets nga na po ang best team sa NBA ngayon, kaya sigurado na nga po na magiging mahirap para sa Minnesota Timberwolves na talunin ang dalawang ito kung sakasakali mang magkatapat sila sa darating na playoffs. Meaning kinakatakutan pa rin nga po ni Anthony Edwards ang Lakers at ang Nuggets dahil sa talento, lalim at experience ng lineup nito ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang out ulit nga na po ng dalawang player, ang Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po na maipanalo ng Lakers ang kanilang game kahapon laban sa Nets, ay dediretso na nga po agad ang kanilang team papunta sa lugar ng Toronto para kalabanin ang koponan ng Raptors na meron ngayong kasalukuyang 13 game losing streak. Yes, sunod-sunod nga po ang pagkatalo nito ng mga nagdaang araw na isang magandang senyales na liyamado nga po ang Lakers sa kanilang magiging bakbakan bukas ng umaga. Pero hindi rin naman nga po dito magpakampante ang koponan ng Lakers since nananatili pa rin naman nga po ditong undermanned ang kanilang koponan. Sa katunayan, base nga po sa nalabas na injury report ng kanilang team, nakalista na nga po dito bilang probable si Jaxson Hayes, habang nakalista rin naman nga po bilang questionable sina Anthony Davis at LeBron James na pare-parehong may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan. Bukod rin nga po sa kanila ay nakalista rin naman nga po bilang out ang kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino, Gabe Vincent, Cam Reddish, Christian Wood at Jarred Vanderbilt. Yes, out na naman nga po sina Reddish at Vincent hindi dahil nagtamo ulit sila ng bagong injury, bagkus kailangan nga po nilang ingatan ang mga pangangatawan ng kanilang mga players since magkakaroon nga po sila ng back-to-back games.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.